tarong ang iyang kwan. Ta, sige pakatawa, sige joke sa mga apo, okay man siya. Sir, ano sa siya sir na one week siya walay visit gyud Kasi na fail daw niya sir. Um, uh, way gana kaon. Mugi hapo ba siya gana kaon. Pareha ka akong ginamasahi. Sige kurok ang tiyan. Istorya na akong mga security. Usay, di mo bangon. kapoy. Umatod pa niya, mo daw na i kwan. Naanad na daw siya sa iyahang kahimtang nga ublo na sa loob. Ublo. Mo ni ublo. Sir, na ba siya yung mga gusto ipahiwatig sa atong mga kababayan sir all over the world? Um, kuan cool lang, uh, pasalamat gyapon siya sa suporta. Sige mo kung na og na si message kay tungod lagi pud ninyo. Uh, salamat sa suporta. Unya ayaw na lang daw kay sa problema ha problema na lang daw inyo mga kaugalingon kay kung maugyo daw niyan destiny maugyo na yan destiny pwede ba na ako i-question sa balay yes oh, so, of sir, course naabot na ba sa iya sir ang oh ako siyang gipangutan po. pod una ako lang sang gilikay likay-likay kay kabalo man kay sa nasulod di ba medyo depressed so ako siyang gipangutan nga og ni baligya batong balay sa among lula sa dili daw to ibaligya di sa musugot yan ako nang nga ng imong balay diya sa Donya ay baligya ba ni tubag ra man siya nganong nga baligya ba daw nga modo na pinakaonan yung balay unya si Hanilet na modo kagaling ngong balay dako daw so mo to tubag so di daw ni pabaligya pero nga baligya na ni Hanilet ya eh, ako kung gipangutan nga kung anti tolo ka kin sa murag ni sulti man to siya ka Hanilet daw muragana ana wa ko way klaro pud yan tubag pero na pud mabuhat so, sa pagkakaron ang among inahan si mama namo ni Sulte Gyud nga og pohon, pohon og kaluyan sa Ginoo makagawa siya didto na siya papuyon sa balay namo. Wow. So, okay. Daghan na naman wi kogani balay, way balay among amahan didto pwede nung puyo sa among balay. Okay. Okay. Sir, kay worried ba ang buong Pilipinas and mostly supporting nata tay didto na ang balay dito pero holds history na Di ang kuan gid namo ana na storyahan namo ni VP Inday o ni Mayor Baste na kanang a dili na siya actually na masulti nga uh, kang sambong amahan ang tagiya na ang tigadabaw na kinahimo na na nilang atuhanan ng lugar ra hmm. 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 sir um may sigutan ba ninyo sir ni ang oh. ano uh, Anak <laughs> uh, siya nga kuan daw sa iya daw mga common law wife mga common law wife mo ni isulti mamjas anak siya nga wala man daw sila relasyon ni mamjas kay di man daw sila igagaw di man sila igsoon so wala daw sila relasyon so sa tanang uyab po daw niya katong sa nailhan ako nga Tracy kabuok des dabaw pangita na lang daw muglain kanang daghan daw credit card oh so, mo na yung sulte eh. so doon sa pa bahay sa uyab sa so, common law wife on sa man sir kanang mga tanan ko naisigutan ba ninyo ang kanang uh, development sa case to VP in tayo Ah, sa uh, nagsigira sa pangutana kung si Inday nga gato ba daw dabaw, gina kaso ba daw po ni Inday aku Ako rin po ito ba nga, oh, nga si Inday, gaulig Gatubang sa, sa inyong mga imbitasyon, yang ginatubang mga tao. Mora to yung pangunta naman sa nangunta sa kaso ni Inday. Kung sa daw ay muhang inyuhang uh, experience daw na more extended yung time dere sa Europe sir. Pero well, ni, ni angay na karon sa Europe sir. Like, Mura na gani ed. Memorize sa gani na ko mga dalan <laughs> dere. <dalin. laughs> <laughs> oh. Uh, Kita kay na no sir. Uh, init oy. Init gani uh, um, kay sir. Uh. Bigi paningot Pukog masahi niya. Ah. Oh, okay. medyo init na pud sa sulod. How is health sir? Ah, uh, to payat lagi, payat na kayo. Ana, pero tarong pa mahinoon ang panghuna-huna. Pero um, sir, wala air condition sulod. Ang ah, katuamang kung asa may gamitin, electric pan naman na. Pero mabrihan mo rin noon ang bintana. Isa pa na, wala pa may question ma'am? Mas wala Kung ano lang kong, last message ni mo sa mga kababayan ato. Oh. like I said, sa to akong mga kapwa Pilipino, uh, salamat sa inyong suporta, sa akong amahan, o sa akong iksuong si VP Inday, o sa among pamilya. Uh, salamat kaayo unya matudto pa ni papa nga iyang message uh, kalimti na lang daw sa sirog siguraduhan na lang daw inyong mga kaugalingon. Tagasalamat. Uh, salamat sir. Thank you sir. Thank you, sir.